Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang pagtatatag ng matibay na pundasyon ayon sa aklat ng Unang Kronika, Kabanatang 22, talatang 13. Magtatagumpay ka kung susundin mong mabuti ang mga utos at tuntuning ibinigay ni Yahweh kay Moises para sa Israel. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matakot ni panghinaan man ng loob. Kaagapay, ito yung pagkakataon na inihahanda ni David ang kanyang anak na si Solomon sa pagiging susunod na hari ng Israel, at ang kanyang mga bilin ay una, maging masunurin at maging maingat sa pagsunod. Be careful to obey. Bilang isang anak, tinuturuan ni David si Solomon na maging masunurin sa Diyos, sapagkat maraming uri ng pagsunod. May pagsunod na may mabigat na kalooban. May pagsunod na may kasamang panunumbat. May pagsunod na may konting kondisyon. At may pagsunod na may pagmamalaki. Ngunit ang itinuturo ni David kay Solomon ay yung tama at maingat na pagsunod. Yan ang pagsunod na kabaliktaran ng lahat ng mga unang mga nabanggit natin. Marami ng mga taong napahamak dahil hindi nag-iingat sa pagsunod. Ngunit napahamak man sila, di pa rin nagbabago ang prinsipyo ng Diyos. Method change, but the principle will not. Kaya huwag kang magtaka kung bakit maraming pagbabago. Huwag kang mag-alala, ang Diyos ay hindi nagbabago kahit sa pabago-bagong panahon at pabago-bagong pag-uugali ng tao. Pangalawa, bilin ni David sa kanyang anak na si Solomon, maging matatag. Be strong. Bakit mahigpit na ipinagbilin ni David kay Solomon na siya'y maging matatag? Dahil nababatid niyang mahirap at mabigat ang haharapin ng kanyang anak, ang magtayo at mamahala ng templo. Madali kasing magtayo, ngunit mahirap ang mamahala. There will be many giants. Dapat ito muna ang ating matutunan, maging matatag.
at may paninindigan sa lahat ng ating gagawin sapagkat madaling mapagod at madaling magsawa ang tao. May posibilidad na masayang ang lahat ng ating sinisimulan. Pangatlo, lakasan ng loob. Be courageous. Para sa akin, being courageous ay ang pagharap sa mga panganib, kahirapan, sakit at malalaking problema, subalit kaya mo itong pagtagumpayan. Kaya mong ipanalo ang lahat ng uri ng laban. Kaya mong lumaban na hindi lang basta-basta tapang ang ipapairal mo, kundi iyong tapang na may kasamang talino. Yon ang courageous. Kaya mong harapin ang mga giants ng buhay. Ang sabi sa Filipos Kabanatang 4, talatang 13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Pang-apat na bilin ni David kay Solomon, huwag matatakot, be not afraid. Maraming beses na nating naririnig ang salitang huwag matatakot. Madalas ito'y galing sa mga taong malapit at nagmamalasakit sa atin. Tama ka, Agapay, huwag matatakot sapagkat ang Diyos ay sumasama sa atin. Ang sabi sa Roma, Kabanatang 8, sa mga talatang 31 hanggang 35, ano pa ang masasabi natin tungkol dito? Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Kung ang sarili niyang anak ay hindi niya ipinagkait, sa halip ay ibinigay para sa ating lahat, hindi kaya niya ibibigay ng masagana sa atin ang lahat ng bagay? Sino ang makakapagharap ng paratang laban sa mga hinirang ng Diyos, gayong ang Diyos ang nagpapawalang sala sa kanila? Sino ang hahatol upang sila'y parusahan? Si Kristo ba na namatay? Ngunit higit sa lahat ay muling binuhay. At ngayon ay nasa kanan ng Diyos upang mamagitan para sa atin. Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kaguluhan kaya, ang kapighatian, pag-uusig, pagkagutom, kahirapan, panganib o kamatayan? Kaagapay, lahat ng ito'y kaya nating pagtagumpayan. Panglimang bilin ni David kay Solomon, huwag mawawalan ng pag-asa. Do not be discouraged. Maraming mga tao ang nakararanas ng kawalan ng pag-asa.
Sa pagdating ng mga mabibigat na pagsubok sa kanilang buhay, dito mo maririnig ang mga katagang nakakawalang gana. Pagod na ako. Ayoko na. Hindi maiiwasan ang pakiramdam na tulad nito, ngunit laging may solusyon ang Panginoon sa bawat katanungan at kabigatan sa ating buhay. Ayon sa pangalawang Korinto, Kabanatang 4, sa mga talatang 7 hanggang 12, ngunit kaming pinagkalooban ng kayamanang espiritual na ito ay tulad sa mga palayok na nagawa sa putik upang ipakilala na ang dakilang kapangyarihang ito ay sa Diyos at hindi sa amin. Kabi-kabilaan ang pagpapahirap sa amin, ngunit hindi kami nalulupig. Kuminsay nababagabag, ngunit hindi kami nawawalan ng pag-asa. Inuusig kami, ngunit hindi pinababayaan. Napapatumba kami, ngunit hindi lubusang nailulugmok. Lagi naming taglay sa aming katawan ang kamatayan ni Jesus upang sa pamamagitan ng aming katawan ay mahayag ang kanyang buhay. Habang kami nabubuhay, lagi kaming nabibingit sa kamatayan alang-alang kay Jesus upang sa aming katawang may kamatayan ay mahayag ang kanyang buhay. Kaya't habang nagwawagi sa amin ang kamatayan, nagwawagi naman sa inyo ang buhay. Kaagapay, madalas pakiramdam mo lang na talo ka na. Ngunit ang totoo, hindi pa. Pakiramdam mo lang na pagod ka na, ngunit may lakas ka pa. May pag-asa pa, kaagapay. Ito ang huling habilin ni David kay Solomon. Ang sabi sa talatang 16, simulan mo na ngayon ang gawain at tulungan ka nawa ng Panginoon. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang po sa ating himpilang 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig.
Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya na hirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibu't isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.